Ayun, so muli pa ako nagbabalik mga Gagamboy Yves. Um, ako po si Yves Ambros, aka Gagamboy Yves nga po ng Q C Caloocan at Isabela. Um, kakatapos ko lang po magpa-araw ng mga ginatin, kaya magpapakain na po tayo ngayon. Daily routine po natin yan mga Gagamboy Yves. Kaya simulan na po natin to, wag na po natin patagalin. And um, kung mapapansin nyo po, may nakahanda na po akong tubig. Yan. Tapos, hipon mga Gagamboy Yves. Um, kung mapapansin nyo mga Gagamboy Yves, uh, medyo malalaki yung hiwa ko. Um, pampet lang naman to mga Gagamboy Yves. Tapos, um, ayan, gusto lang natin lumakas yung katawan nila, kaya binibigyan natin sila ng medyo malalaking hiwa ng hipon. So, ayun, um, para di na tayo tumagal pa mga Gagamboy Yves, sisimulan ko na. Samahan nyo lang mga Gagamboy Yves hanggang matapos ng video. Ayun, um, uh, na natin. Unang G, um, kinagat kagad. And check natin kung pati itong nasa pangalawa. Ayun, uh, medyo makulit na mga Gagamboy Yves, pero kinain niya din. Ayun, um, kung makikita nyo ba ito, nag-ano ng tubig. Um, mapapansin nyo po kapag medyo napapatagal na po yung ano, um, hipon natin na naiwa, um, tumitigas po siya. So, hindi po masyadong kaya ng giyon. Minsan po, um, kakagatin nila pero tatapon din nila mamaya-maya, hindi nyo na mapapansin. Kaya hindi sila makakain ng maayos. Kaya ayan, binabasa ko muna, pinapaano ko, para kapag kinain nila malambot mga Gagamboy Yves.
Ito ang isa, ayaw pang kumain mga kagambebes, kaya mamaya na. Ito medyo delikado to mga kagambebes. Lagi nyo i-check yan kapag nasa ano, um, pitak, um, pitak mugan, bukuran yan, pamugan. Uh, may mga ano po kasi, um, ayan no, gina medyo malapit sa ano ng ano, ng pintuan. Baka po maano yung galamay niya, sayang naman po, lalo na kapag maganda yung gagamba. Um, kahit ano yun nga po, um, wag naman siya maiipit yung galamay niya, sayang naman po.
Ay, medyo mahirap lang po magpakain mga kagamba Yves. Pag ganun na ayaw kumain talaga ng gagamba. Try na lang natin sila balatan mamaya yung mga hindi kumain. Ayun mga kagamba Yves, um, hanggang doon na lang muna siguro. Um, ipopost ko na lang pag natapos na ako. So maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta dyan sa Gagamba Yves po um, page at sa main account ko po, um, Yves Ambras yun. Um, peace out.